Welcome to Henry Ka Engie TV.
Malaki lang.
Magkano ba isa?
Malaki lang.
Sabi, masyado madami yan. Eh, hindi naman ako maghahanda ng ano eh.
Walang buwan.
Ha?
Naubos po yung maliliit.
Naubos yung maliliit. Hindi natin pwedeng hatiin. Ala pa sa likod. Parang meron sa likod ah.
Beyond.
Eh, hindi pwede. Eh, sotanghon ang sabi sa akin eh. Mapapagalitan naman ako pag hindi ako sumunod.
Wala na ba dyan?
Ha?
Wala na ba?
Matapang yung asawa ko. Pag ano, mapapagalitan ako no.
Wala na ba dyan?
Baka may sotanghon pa dyan.
Tanong mo. Wala na daw po.
Wala na. Ayan na lang.
Magkano po?
Good morning po. Ngayon po ay araw ng Huwebes. Ako po ngayon ay nasa bahay lang kasi nga po medyo pahinga ng konti. Dahil sunod-sunod po yung mga biyahe ko. Kahapon nga po, galing po ako ng airport. At tapos po ngayon ay maulan naman. Eh, siguro pahinga muna ng konti. Ngayon po ay pupunta ako sa school para dalawin ko yung mga tanim ko. At saka mag-harvest na rin po ako ng mustasa. Ayan po. Tara po sa school. Doon po tayo mag-video. Po, naglalakad na tayo sa school. Pasok. Ito nga po yung ginawang bagong building dito. Ayan pa. Ito po ay tapos na. Nagliligpit na lang po yung mga gumagawa dyan. Ayan po, pupunta tayo sa aking taniman sa likod. Dito po ako dumaan sa kabilang gilid para madaanan po natin yung mga bayabas ko dito. Ayan po, maraming bunga. Maraming bunga po ng bayabas na rin. Ang bilis lumaki, oh. Ayan po yung mga gwapol. Ang bilis lumaki. Yung isang puno po na binilang ko noon, yung bunga po ay abot ng 30. Yung isang puno na yan. Isang puno lang po yan, ha. Ayan. Ang dami po bunga niyan. Po, dito po tayo sa aking taniman. Ito po yung mga dragon fruit ko. <clears throat> Ayan po, nasisira rin ng ulan. Nasosobrahan sa ulan, nasisira. Pero marami siyang bulaklak. Ay, lumalabas na po yung mga bulaklak niya. No? Ang dami. Tapos may hinog na isa. Ngayon po kasi araw ng Huwebes, wala pang pasok. Hanggang bukas na po yata walang pasok. Ayan. Dahil po niyang bulaklak. Ito, tabi-tabi bunga niyan. Tapos may mga bagong sumusulpot na bunga na bulaklak. Ayan po. Ang dami. Tapos nga po yung bayabas ko dito. Titingnan natin. Tumawid na ako sa tanim ko ng mustasa. Mamaya kukuhanin ko yung mga ilang pirasong mustasa na yan. <clears throat> Laki ng bayabas. Yan. Ito nga po yung bunga ng bayabas. Oh. Ang laki oh. Ang laki. Ito po ang laki ng bayabas. Ang ganda. Yung. Ang laki. <laughs> Ang laki. Nakakatuwa naman tingnan, no? Mukhang pwede na yan. Ayan. Mukhang pwede na yan. Pwede na yata. Pwede na yata rin pitasin. Pipitasin na kita maya-maya niyan. Ayan nga po. Maambon-ambon pa. May marami pong bunga yung mga bayabas ko dito. Ayan, oh. Tapos may mga maliliit po siyang bunga. Lahat po ng tanim kong bayabas ay may bunga ngayon. Iba maliliit, iba malalaki na. Ayan nga po sa mga dragon fruit, maraming bulaklak. <clears throat> Tapos po isa na rin. Ayan o. Ayan o. Kita-kita nyo naman. Kita-kita nyo ang bulaklak niya. Ayan o. Ayun. Ayan po natin tayo sa likod. Ay, meron po isang punong saging dito. Ayan po yung punong saging. Ang dami po niyang ano, ang dami po niyang bunga. Subukan po natin kung mabubuhan yung puso. Ayan, ayaw pa. Ayaw sumama. Sumama ka. Ayaw ah. Ayan nga po, kinuha ko na yung puso niya. Ayan o, puso. Ayan. Ang daming bunga niyan. Po, ngayon magbubunot tayo ng ilang pirasong mustasa. Ayan. Pang ano lang po. Pang lagay sa sinigang to. Sarap lang. Press na press po yan na organic. Organic mustasa yan. Walang bomba yan ha. Masarap po ito. Handa. Yung okra ko ay magbunga. Matanda na pa magbunga ng okra. Ay, may bulaklak na yata. <clears throat> Baka isa-isang linggo ay may bulaklak na yan. Tagal ah. Nainip na ako sa okra na yan ha. Nakakainip po yung okra na rin. Ano, ibang klase binhi po kasi ito eh. Iba itsura niyan eh. Ayan. Dragon fruit. Ang daming bulaklak ko. Hugasan ko na po yung mustasa para pagdating sa bahay malinis na. Ayun, ganun lang po yan. Hugasan ko na siya. Hindi baling pagdating sa bahay ay babanlawan na lang ng konti. Ayan. Sarap po ito. Panlagay sa sinigang. O, ayan. Pamburo. Kahit pa paano po eh, pwede rin po kain ng sariwa. Kinakain po namin ng sariwa ito ng anak ko. Malinis na po siya. Yung iba po kasi maliit pa. Ito na po yung mga natitira sa mga unang tanim ko. Tapos po yung iba maliliit pa.
Mga ilang araw pa yon. Mabilis naman po itong lumaki. Yan na, gaya po yan, nag-uulan. Sobra, kaso nga lang, sobra naman yung ulan. Sobra naman dami ulan, hindi na po kumbaga sa ano, hindi na po nakakatulong sa mga halaman. Nakakasira na po ng halaman yung ulan. Kasi nga po, dapat yung ulan, dilig-dilig lang. Eh, sumusobra po ng daming ulan. Kaya po natutubig naman yung mga halaman. Ayan po. Ayan po, malinis na. Konting ano lang, konting hugas na lang po sa loob sa bahay. Kasi nga po, pagdating sa bahay, tatanggalan po ng dahon yan para po maging malinis na maayos. Ayan po. Ngayon po, kukuha ko ng lalagyan para i-plastic po ito. Ayan. Mukbangers. Mukbangers. Ito nga po isang dragon fruit na nakuha ko. Wala po kasing stand kaya ganyan kataas yung aking cellphone. Wala po kasing stand. Ayan. Po, ang ganda ng laman niya. Oh. Pulang-pula siya. Oh. Ayan, ang ganda po ng laman, pulang-pula. Oh. Ito po ay maliit lang, kaya okay lang naman yan. Matamis din naman po ito. Yan ang pagkain yan. Ang sarap. Ito po natin nyo. Maliit lang niya. Ito tamis. Sobrang tamis po. Tamis, oh. Sarap. Tamis. Bayabas at meron po palang sira. Tatangkayan na kita. Yan, tinangkayan ko na po yung bayabas. Meron po palang sira, oh. May kain po siya ng ano. Na sobrang po yata ng hinog, oh. Laki, oh. Oh. Isa po may sira, isa wala. Buti na lang may natira sa akin. Laki. Tapos ito pa isa. Isa to, oh. Ano yung kasama niya, no? Ayan, oh, tatlo sila, oh. At ang bayabas. Laki. Ko, yung mustasa. Ito nga yung mustasa, yung puso at saka yung bayabas. Ito nga po yung biyaya. Biyaya po yan. Ngayon po ay pupunta na tayo sa tindahan. Para bibili po ako ng sotanghon. Magluluto po tayo ng sotanghon soup. Ayan po. Magkano ba isa? Sabi, masyado madami yan. Eh, hindi naman ako maghahanda ng ano eh. Ha?
Naubos yung maliliit. Hindi natin pwedeng hatiin. Ala pa sa likod. Parang meron sa likod ah.
Beyond.
Eh, hindi pwede. Eh, sotanghon ang sabi sa akin eh. Mapapagalitan naman ako pag hindi ako sumunod. Ha?
Wala na doon.
Matapang yung asawa ko. Pag ano, mapapagalitan ako no.
Wala na ba dyan?
Baka may sotanghon pa dyan.
Tanong mo. Wala na daw po.
Wala na. Ayun na lang.
Magkano po?
Lipat po ako ng ibang tindahan kasi nga po wala pong sotanghon dito. Yung sotanghon na nakapak na kulay blue yung original. Eh, hindi ko pwede kasi. <clears throat> Pag hindi po yung binili ko, magagalit po yung asawa ko. Matapang po yung asawa ko. Kaya kailangan sumunod tayo sa mga asawa natin. Ayan po ah. Doon po ako sa may kanto. Eh, meron po doon. Na lang.
15 po, 10.
Eh, 15. Patingin niya. Ayan, meron po dito. Ah, ano pagkakaiba niyan? Siguro mga apat nung ano, apat nito. Apat niyan.
Apat na ito.
Ayan, apat niyan, apat niyan. Sige. Ba't ba nagtatakpan ng mukha? Ayan, masarap po sa sotanghon meron ganito.
Pwede bang ganun eh? Pwede rin.
Ayan.
Shock! Malilit na lang!
Okay lang, bahala ka kung ano yung andyan. Basta kailangan makapag-uwi ako niyan.
Pwede ba?
Kapag hindi, yari ako sa asawa ko. Matapang yung asawa ko. O, yan na lang.
Gana rin. 25 po. Okay na po?
Bubugbugin ako ng asawa ko pag wala akong uwing ganyan. Sinasabi ko sa inyo.
50 lang po.
Ay, ito pa. Kaya kailangan sumusunod. May meron bang ano, atswite?
Ay, gano'n pa.
Atswite na bunga.
Meron po. May magic 20.
Yung bunga. Yung bunga atswite. Ayun pala meron na. Bigyan mo akong dalawa. Ayan, atswite. Yan. Yan, yan, yan.
Ano pa?
Ay, okay na yan.
60, 74.
24. Bili na ako ng sotanghon dito. At saka sinamahan ko nitong leeks para paibabaw sa sotanghon. Tsaka atswite po pala. Bumili rin po ako ng atswite, pangkulay. Bali doon po tayo sa kanto. Bibili po ako ng manok pansahog dyan sa sotanghon. Ayan po, tara na po sa kanto. Sigurado po mayroon sa kanto. Manok.
Ay, magkano rin?
Lagyan mo rin ng atay, no?
Ano po kilo?
3, saan po ba?
Ganda.
330 po ito.
330.
Lagyan mo rin ng atay, ha?
Pakpak, tatanggal na rin.
Oo, kung isama ni pakpak, biyakin mo lang sa gitna.
Ah.
Pansasahog lang sa sotanghon. Saka bigyan mo ako ng atay. Yung mga dalawang atay, tsaka dalawang balon-balunan. O, tsaka mo timbangin. Yo. O, tsaka mo yung plastic. Basta pareho na yun, sama pareho yung pitso. Oo. Yan. Tsaka atay. Talaga sa sotanghon. O, yan, okay na yan. Timbangin mo na. Ah, timbangin mo at masarap yan.
Ayan, ay, iwan mo na yan. Timbangan na namin.
Ay, baka tumalon. Buhay pa yata.
13 po.
213. Ayun nga po, nakabili ko ng manok dito, tsaka paminta. Pamintang crack lang po ang binili ko. Tapos manok, ang halagang 213. Marami na pong pansahog yan dito sa sotanghon. Masarap po yan. Ayan po, uwi na po tayo. Bali, malapit na po sa amin dito. Ayan lang po yung kanto, yung simbahan, kakaliwa lang po ako dyan. Sige po, at sa bahay na po tayo magkita-kita.